Mainit na ngayon, oh. Yan. Alas 10. Matindi naman yung init. Pero yung hangin, katulad dito may lilim. Malamig yung hangin. So all in all, goods pa rin. Kahit mainit. Enjoy, enjoy lang tayo. Pahinga. Sarap talaga magpahinga. Kasi minsan or madalas, mabigat, pag mabigat talaga ang trabaho, pahinga talaga ang hinahanap mo, di ba? So, well, depende naman kasi yan. May kanya-kanya tayong kumbaga paniniwala, kasiyahan, kung saan ka masaya, doon ka. Eh, panahon natin ngayon, no? Walang ulan ngayon. Nitong taglamig dito, kung sa Pinas, bagyo sunod-sunod. Ngayon dito, wala nang bagyo, wala nang ulan. So, napakadalang kung umulan, mahina. Usual naman yan, katulad last year. So, ganito din. Maganda pag ganito, tanghali, kasi malamig yung hangin ba. Pag gabi kasi, talagang sanayan lang din talaga. Talaga ang lamig. Lalo madaling araw. Ang lamig. Tsaka dito kasi sa Taiwan, mapuno. Kahit dito ba sa mga ano, sa mga city-city nila, ano pa rin, mayroon ka pa rin makikitang mga puno. Kaya napakahalaga talaga ng Mother Earth. Nakakadagdag kasi yan eh. Makapagbigay ng lilim, lamig. Ang linaw ng panahon ngayon. Yan. Ito lang yung ano natin, oh, inuupuan natin. Papunta to doon. Yan, sa kabilang building. Galing doon sa ano, sa taas. I think ang supply ito ng kuryente. Binalot ng tubo. Ayan, oh. Kasi yung taas nito, doon wala eh. Yung taas nito is solar panel.
So marami na kasing company rito na nagka-invest sa solar panel. Gaya dito sa amin. Diyan sa taas, nagpintura kami dyan. Kinuskos namin yung doon banda na part. Kasi luma na to eh. Luma na ang ano na to. Luma na yung ano ng company ba. Katulad ito, bagong pintura na yan. Kinuskos muna yung mga kalawang. Yung isa medyo okay pa. Baka ano lang yan. Di pa katagalan pinalitan ba. Kasi pag mga lindol, may mga katulad na nakaraan dalawa nasira, pinalitan bago. Pero yung nakakasurvive, okay ba naman. Pinipinturahan lang ng bago para mabubutas kasi yan pag kinain ng kalawang. Ganon din yung nangyari sa taas. September yata yon, October yata. Nagkuskus kami dyan. 2 araw yon tapos pintura. Doon na side. Kasi yung sa mga solar panel, wala na, hindi na namin ginagalaw yun. Kasi yung dito naman na sa malaking area, solar panel, nilagyan ng solar panel ang buong dyan, buong taas. So yun, yung part lang nawala. Tapos pininturahan namin. Dito kasi all around sa amin ha. Pati paggapas dito sa loob. Actually malaki yung area dito eh. Yan. Kaya mag-jogging-jogging dito eh. Ikot ka lang dyan oh. Dito. Sarap dito eh. Ano, malawak ba? Saka malapit lang sa palengke. Palengke na dyan. Isang liko lang eh. Yun ang kinaganda lang. Pero sa trabaho, madalas talaga may mga bigat. Hindi naman tuloy-tuloy. Mostly talagang kailangan ng lakas. Kasi talagang mabigat sa mabigat. Triple or di lang triple sa timbang mo minsan. Pero hindi naman talaga araw-araw. Pero pag natapat talaga na araw ng bigat, mabigat talaga. So kailangan talaga ng ano. Kaya pag off naman, <coughs> ang sarap magpahinga. So ayun. Ano, sarap pagmasdan mga ibon ba. Active na active sila eh. Kasi ito yata ang ano kasi nila, yung mainit. Kaya napaka-active nila. Ayan, lamig ng hangin, oh. Manlalamig ka talaga eh.
Ano. So, usually ngayon, halos ang pumalit naman ngayon tuwing gabi halos, lindol. Kaya matutulog ka na lang, nagalaw yung higaan mo eh. Magigising ka talaga kasi malakas din. Katulad sa amin dyan, oh. Pero matibay naman ang mga structure dito. Tulad nakaraan, nasira yung ganyan. Pero yung buong building, di naman. Maraming crack niyan, yung mga poste na yan, pero ang lalaki. Tsaka magkalapit lang ba yung mga poste. Diyan. Ito hindi kasi, hindi ito sementado eh. Bakal lang to, tapos tinakpan ng cladding katulad dito sa kabila. Dito. Ito kasi hindi ito sa amin. Ano yan? Siguro magkapatid. Magkakamag-anak lang to eh. Kaya walang gate dyan sa likod. Dati yung mga trabahante dyan Pinoy, pupuntahan dito, mga tropa pa kasi. Ngayon wala na dyan eh. Pero marami pa rin Pinoy dyan. Kaya pag naligo ko dyan, maririnig mo yung mga tugtugan nilang Pilipino ba. Kasi ang dorm nila nasa likod eh. Halos katabi ng CR, yung liguan namin. Kaya ayun, balik tayo sa lindol. Lakas ng lindol dito lagi. Kumbaga normal na kasi ang lindol dito. Hindi na immune na ang tao sa lindol dito kasi halos araw-araw nayanig. Ba sa atin, takot tayo eh, katulad dati nga. Talagang dito magkumpulan muna lahat sa labas eh. Patay lahat ng makina kasi baka may aftershock. Siguro kasi iba yung structure paggawa ng building sa atin or iba yung tibay ba sa quality. Pero dito baka ang lalim ng baon niyan, tapos ba bakal. Kumbaga solid na bakal, hindi siya solid, maraming bakal ang ginamit ba or malalaki. Kasi ang daming crack niyan yung semento, pero hindi naman bumigay. Makikita mo dyan, daming crack. Pero yung bakal niya, makapit naman sa bakal. Matibay. Tara, ang lakas. Akala ko nga malalaglag yan, oh. Kung cladding sa taas. Kasi ang lakas ng ingay yan eh. Yan na naman. Kwentong ano lang muna tayo. Laban lang tayo sa buhay. Mahirap man trabaho natin minsan, laban lang. Hanggat kaya. Di ba? Alright, alright. Ayun lang mga kababayan.